Higit 20 drug suspects ang naaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na operasyon sa Pasay, Quezon City at Pampanga. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit 2 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa pinaigting na anti-illegal drug buy-bust operation ng mga tauhan ng Regional Drug Enforcement Unit at National Capital Region Police Office sa Pasay City. Naaresto sa operasyon ang mahigit 20 drug personality. Nakumpiska sa kanila ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Mahigit 600,000 pisong halaga ng umano'y shabu ang nasa kote sa drug buy-bust operation ng Quezon City Police District Drug Enforcement Unit sa iba't ibang lugar sa lungsod. Kalaboso ang 15 drug suspect na karamihan ay mga tulak ng droga. Narecover din sa mga suspect ang boodle money, mga cellphone, personal na gamit at mga gamit sa droga. Arestado ang tatlong drug suspect sa buy-bust operation ng PDEA Region 3 sa Mabalacat City, Pampanga. Nasamsam sa mga suspect ang nasa 17 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated value na mahigit 100,000 piso, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.